Going to sell her. We are going to sell her.
Ang nadali, nauna yung unang kasama ko tatlo.
Kalita. Kalita. Kalitahan!
Ano, sabi na sunod tuloy ako. <laughs> Sabi ko, tama mali ko siguro yung diskarte. Pag may natawag na saka kayo tataas. <laughs>
Makasampal mo!
Ayun, nadali kami tatlo. Sabi namin sa, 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 sa blackboard pa naman. Sabi namin eh.
Oo, blackboard.
Sabi ni Ma'am Sabi, kilala ko kayo, magkakabarkada kayo, saka kayo nataas pag may natawag na. <laughs> Ayan, nadali kami. Kasi simula nun, nagloko na naman ako pagpasok kasi ang ganda ng uniform ko, ako na yung bago sa compound eh. <laughs> Sa amin, magpipinsan. Ala, sabi ng mama, magtino ka naman na. Ako lang din nakatapos sa amin, third year.
High school?
Yes.
Hindi ka nakatapos ng high school.
Hindi, kaya ang bagsak katulong.
Ako din, hindi ko tinapos. Lahat naman ibibigay nila.
Katulong.
Bakit ba
O
Pero nag...
kayo?
bakit ako katapos ng high school, bagsak katulong?
Pero naging proud din naman ako sa company.
<laughs> O diba?
Ang dami kong alam, naging line leader pa.
O di ma, ikaw nga third year lang nagkampany, ako nga katulong.
Oo. Kami, ako nga katulong.
<laughs> Katulong.
Nag-line leader pa ako, nag-ano pa
Ba?
Kasi,
ako, nag-first.
All, all in one pala yung kutsara. <laughs>
<laughs> walang ano eh, nakakati talaga likod ko, kumukuha ka talaga ng
Nag-line leader pa, nag, uh, una muna naging ano ko, ilang company, tatlo, line leader. Una muna sa, pa, yun yung ngayon seven years.
Kainis ka talaga ng mat. Mm, busy ako lalo yung sabi mo na ng anak mo.
Secretary.
May, may ganun, tas ah, doon yung iba, nandun sa pababa.
Yun nga, yung square root, square root tayo.
<laughs> Zero point.
Kaya ko yan. Di ba? eight, eight hundred thirteen, eh, ganyan-ganyan pa.
Oh. <laughs> Oo.
Square root!
Meron pa sa taas. Square root, then
Divide!
Mm, divide.
divide, then uh, may checking pa dito, bukod pa dito. Oo, tangina, sabi ko, isang whole na papel. Oo. Paano kaya ito nalagay?
Ano yun eh, ah, multiple.
Hanggang dito time, pag ganun yon, pag ganun
Oo.
Tapos yung chicken nyo, kailangan
yon.
Oo.
Dito, tapos dito.
kung ano yung nasa loob, yun din ang ano niya.
Oo.
Eight times, <laughs> andun na, eight, nandun, nandun na naman. Ala, pag ganun, ganun, anak na pating na tumat na.
Hanga ako sa magagaling mag-math. Sabi ko,
شوفي دي ماني شوف باي.
Yan ano.
hanga ako sa magagaling. Sabi pa nila, hindi ako marunong sa ganito.
Hoy!
Oo, ako din yun.
Hindi.
Pinakainis ako talaga yun, yun nga, ma.
Divide.
Yung plus.
Favorite ko lang plus. Sabi ko, sabi ko nga sa kanya, yung nadali kami, eight hundred, eight hundred.
Ayaw ko talaga ng math. Mm, nainis na ako math. Pag math na, nandiyan na naman. Itaas ang kamay. Natatakot ba yung ano, turuan ka? Ay, yung kung sino ang mag-answer?
Ang ano nun kasi, ano yun, mix yun eh.
Nag,
Di ba yung
Oo.
mm.
fifty-eight square root of five hundred eighty-seven times mo yung una, times mo yung dalawa,
Divide. Oo. Oo. May minus pa din. Oo.
Nandito yung
Oo.
pababa na naman.
zero point, <laughs> nandun na naman, eight point.
Sabi ko, sabi ko,
Ang nakakainis dyan yung ala, alam mo yung times equals y?
oo. Ah. Yeah, may way, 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 may, may ganon, ganon. Sabi ko, Paano naging zero zero point thirteen yan?
Oo nga.
Tapos may checking pa dito yung pinakang hole na ganyan.
Kakainis kaya yan. Oh, tapos, answer na isa lang sa baba. <laughs>
<laughs> Sabi ko, ang galing, apaka-genius na talaga yung magaling sa mata, no?
No, pa- oo.
Yung amin, ano, basic lang.
Pero ako, pinanganak ako talaga na, <laughs> pinanganak ako talaga yung math, nakakainis ako eh.
Basic lang.
Hindi ko alam kung sino yung matalino sa mga anak ko sa math.
Nasisiraan ako sa ulo.
Si Alayra sa akin, Alayra.
Hindi ko, kasi yung lalaki ko, yung anak kong lalaki, matalino, nagmana sa tatay.
Nasisiraan ako sa ulo. Yung bakla ko naman saka yung ano, bunso ko.
Si Dayan, si Dayan siguro yung magmamana dun sa tatay niya.
Yung, yung panganay ko <laughs> nagkumansi.
Yung panganay ko, yung panganay ko kasi simula pagpasok niya second, third, second, first, yung ano ko malaki ko.
Si Ida ang nagmana sa akin. <laughs> Si Ida.
Yung panganay ko naman okay naman sa math.
Lima lang ngayon yung aking ngayon, yung maliit, yung pangalawa.
Medyo lang ano yung utak.
Saka siya nagka sa Pilipinas, sa Pilipinas, <laughs> sa Mindoro, hindi siya nagkaka-honor. Dito daw, siya yung pinaka-leader sa Cavite.
Hindi kasi sa atin, sa mga probinsya.
Half day lang kasi sa Cavite.
Pag galing ka ng pag galing ka ng probinsya, ang ano nila para matalino ka kasi hu-
Nangyari sa ano ko.
Oo. Siya yung, di ba ka-chat, di ba ka-chat ko yung
nirape si ate.
<laughs> Nangyari.
teacher? Kamusta po si Eliza?
Uy, ginitgit ka ba?
Ano nangyari dito?
Sa ilalim ba ako pinagitgit?
Sabi ko, kas kamusta po si Eliza Matre?
<laughs>
Sabi niya, okay naman siya, Neng. Siya yung inaasahan ko sa lahat ng ano, magaling siya. Sabi ko, eh, ito nga, pinagtatawanan ng kanyang ate sa Mindoro. Ang meron daw siyang ribbon. Ayun pala, magaling maglinis. <laughs> Yung panganay ko, yung pangalawa ko, sabi niya, Mama, may ribbon ako. Sabi nung na, ano ribbon mo? Yung, yung, ano, yung, sabi niya, Mama, may ribbon ako.
Honor. May honor?
Ano, honor? Oo daw, sabi ni Madam. Ayun pala, yung magaling sumunod sa paglilinis, lagi
Ah,
Most behave?
naglilinis. Yung parang best eh, most and
Ay, hindi. Most best in clean.
integrated.
<laughs> Best in.
Ah, no.
<laughs> Hindi.
magaling siya, ano yung hindi mo napapagawa yung magwalis.
Oo nga, yung bahala siya gumalaw.
Nagwawalis na. Oo.
Oo.
Most integrated.
Sa, oo.
Hada, ano yan, ah, sa grade six yan eh. Yung mga may most most
May mga mos.
Parang yung anak ko ganun.
popular, most integrated, most in math,
Yung, yung bunso ko.
Oo.
most in science.
Yung aking panganay, lagi yung honor.
Kasi ako nung grade six ako, most integrated.
Hindi nawawala. May mas din naman ako. <laughs> Masabot.
Most integrated, ibig sabihin, tagasunod lang. <laughs> Wala utosan,
Most in
Sa akin naman,
utosan lang ba?
absent.
ano, third.
Most in absent ako. Parati absent.
Most in absent, hello. <laughs>
Sabi, sabi ng mama, pag ano, lalabas na ako ng tanghali, sabi ko, matulog muna ako. Aba, titignan ko yung oras. Ganyan-ganyan ako sa oras. Lampas na! Naranasan ko yung lampas na. Pinapasok pa rin ako ni mama kasi nagdadahilan na tuwing hapon natutulog ka na paglalabas. Tapos pipikit-pikit ako yung mata ko natingin sa oras. <laughs> Kaya agad nagiging half day lang ako. Grade six na talaga. Kaya parang hindi ko na habi mag-aral. Ayaw, binagsakan katulong.
Nag-high school kami, papasok kami hindi.
Huwag mong kinakatulong lang yung ano, oh.
Pineke ko lang, para ako nakapasok ng ano, may utak-utak pa rin ako para makapagpasok kasi may mga anak ako. Pineke ko yung diploma.
Pal.
Sa Recto, sa ano, sa Recto.
Sa Recto. Sikat talagang Recto, no?
Si, Rak, si, sikat ang Recto kasi, parang rek, yung Recto, parang, ano, hindi siya halatang peke.
حمودي أبي ماي.
Bago ka maka...
حمودي.
Bago ako mag-company, ginawa ko lahat.
إلى حمودي أبي ماي.
Mm, sa bagay pwede yung...
حمودي أبي ماي.
Basta may birth certificate ka din.
Yan, may yan, huwag kang magpakita sa camera kay. <laughs>
Magaling ka rin sumagot sa mga check one na basic lang yung tanong ng mga English. Bago kasi makapasok ka sa company, interview, exam.
Oh. Mm.
May math din doon.
Sa in, sa ano, ang hindi ko ang hindi ko ano sa Manila, di ba?
Mm.
Apply ako Mega Mall. Tapos ko mag-apply na Mega Mall.
Maganda. Mababa ko ha, mamaya na.
Yung kakadaldal natin
Walang ano.
Ano?
tatlo yan.
Walang ano.
Mag-order kayo?
Saan? Wala kaming pera. Hindi ako mag-order.
Babayaran ko nga kayo.
Nam. Nam. Mm.
Ha?
Zen, zen na.
Mamaya pa naman tayo matutulog eh.
Eh, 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 eh.
Yung hindi naman madami.
Mm, zen, zen.
Hmm?
Eh, ano sabi patat nuggets.
Yung hindi madami.
Huwag ko naman harangan yung video.
Mm.
Ay, ikaw may video ko pala.
Kalas akin.
Oo, kanina pa.
Umar akin.
Tagal.
Umar akin.
<laughs>
Eh.
Kakadaldal mo yan.
Patat,
<laughs> Nana.
Ganun pala.
nuggets, chicken.
Ganun pala mag-ano.
<laughs> Huwag kang maglala, ano naman yan, edited. <laughs>
Eh, eh.
Alam ko lalagyan mo yung boses.
Ang kalo akil, baby.
Meron yan, pero ano lang.
Kulo akil.
Kala mo may check.
Mm. <clears throat>
Chat niyo ako ha.
Saan?
Yeah? Ilaw.
Naam.
Ilaw.
Pain on your face.
Busit.
You
Narinig niya ako.
Nandun si mama kasi baba.
torn. I wish I could go back to the very first day.
Mama ko la? Bye-bye ka na ha.
Si Ila nandito.
Ha?
Si Ila yan, sabi.
Oo. Si
<laughs>
Ay, Mayla.
Ella sabi niya.
Sabi niya.
Si Mama ko la?
Oh. Tapos sabi ko, tapos sabi ni, ni madam, si May, nandiyan si Mayla. Sabi ko, wala, si Ila. <laughs> Boses mo kasi.
Yung boses niya. Ano ba kasi sinasabi mo?
Oo nga. Huwag naman. Magmamatang pa tayo.
Ay, wala nga akong pera mo.
Babayaran ko nga kayo.
Ay, Mayla, kahit bayaran mo ko kay ibabayad ko yung kay ate, ako yung walang pera.
Ay, gi, sa sahod. May sahod pa naman kayo eh.
Ah, Mayla! Finn, Mayla, alis na ako. Paano ako makakabayad? <laughs> Pag uwi namin dito, wala na.
Gi.
Uwi na diretso yan.
Sige, order ka.
Ha?
<laughs> Babayaran.
Libre mo ako, te? Libre mo ako?
<laughs> Eh, libre ko daw.
<laughs> Libre mo kami?
<laughs> Hindi pa ako birthday. <laughs>
Ito yung dapat alis. Ito yung nagpapamatam dapat.
Oo nga.
Baliktad si ate. Nag... Ate, lilibre mo daw siya.
Siyang magbabayad.
Ah.
Wala nga akong pera.
Ay, gisa ka mo na nga bayaran kay ate.
Ha?
Di ba, magkano? One K D, one half K D, oh, may two K D si ate. May bibigyan ko two K D kay ate.
May utang pa nga ako kay ate na five K D.
Yun nga, ay di kulang negative ka pa ng three K D.
Anong negative na three K D?
Ah, kulang ka pa na three K D.
Anak, syuta ka. Yung three K D na utang ko sa kanya, ikaw magbabayad.
Oo.
Anak, syuta, isa ka pa.
Oo.
Tapos, yung five K D ko, may utang ako sa kanyang five K D.
Bukod pa yon.
Bali, utang ko sa kanya eight K D. O ikaw magbabayad ng three K D.
Ah.
Ako naman ngayong sahod, magbabayad ako ng five K D.
Oo.
Maawa ka naman, Mayla, no?
Ay, di, sa sunod, sunod, sunod na.
Anong sunod, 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 Mayla, nakabudget na. Uuwi na ako, maawa ka naman.
Hindi ba kayo na, hindi ba kayo nagugutom? Bahala kayo.
Ha? Anong gagawin namin sa gutom eh? Walang pambili.
Ito pala.
O, yan. Kainin mo yan. Sige.
Ha?